So, ayan guys. Meron akong 150 watts na solar panel dito. Kasi nasira yung aking controller at inverter, kaya ito na lang naiwan panel. So ngayon, dahil sira, meron po tayong battery dito guys. Battery ng motorcycle, yung use, yung luma na ito. Ayan. Yan, china-charge ko siya. Ayan. Direct charge na lang siya. Binabantayan siya guys, no? Ayan. Binabantayan para hindi siya ma-overcharge kasi ayan oh, kumukulo na siya. O diba? Kaysa mag ano ka ng kuryente, gagastos ka sa kuryente sa charge, ito na libre. Yan, gamit yung solar panel, direct ano na siya. Ayan oh, naka-direct lang. 'Di ba? At saka yung mga luma kong mga baterya, kung bakit yan. Yan ang ginagamit ko guys sa DC na ilaw ko na binili sa online. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya kung saan. Yan siya ang ginagawa ko. Kasi sayang naman, magagamit naman. May panel naman na kung pwede pag ano gamitin na ano mag-charge. Ayan. Ito ay china-charge ko lang. Nagre-range lang siya ng 20 to 30 minutes. Ayan. Yan, pag ano, malakas yung sikat ng araw. Yan ang ano siya. Kumukulo siya. Ang liit niyan. Tapos yung ilaw na ginagaano ko, kung saan ko yan siya nilalagay, pakita ko sa inyo ha. Ayan yung ilaw na ginagamitan ko sa baterya na yun. Ayan siya guys, yung ilaw na yan kasi DC yan. Ayan. Tapos ito siya yung kanyang, ayan. May switch na kasi siya, ayan. Tapos, ayan. So, ang ganda siya. Ayan siya yung ni-review ko, DC light. Ayan. So, pag ano nito guys, isasaksak ko lang siya. And then, meron pa ako dito kasi nga, lahat na yan gamit yun sila guys, ginagamit ko to. Ayan. Kaya nga meron ako mga ano, pag lalo na pag burn out, usually ginagamit ko to siya everyday. Ayan. So, madali lang pag kailangan natin saksak. Ayan. Ayan. Kasi ilan ano to. Ito yung ginagamit ko, ilang ilaw ang gamit ko. Ito yung mga recycle, ano ko na guys. Ayan, tingnan nyo. Mga lumang baterya. Ayan, mga luma na yan. China-charge ko doon sa solar panel. So, ayan guys, ang share ko lang sa inyo for today.